Talong.
Marami ka magtinda?
Oo, oh, puno yan kanina.
Kaya pala umabot din eh.
Oh. Ito po yung aking tinda ngayong araw. Press na press from likod ng bahay.
Mm. Pinita.
Mm-mm.
Pinita sa talong.
Ito. Ano tawag dito? Singkamas, ano?
Oo, singkamas.
Sitaw, singkamas, talong. Wala na lang pala sigarilyas eh. Bahay kubo na eh.
Ito mga barya ko.
May upo pa ako doon. Isang mahabang upo.
Naiipon eh. Bakit di mo dinala?
Ito, twenty isang tali. Marami, marami twenty oh.
twenty. Isa.
No.
Oo. Madami nga. Eh, okay lang yan.
Press.
Kalahati twenty.
Marami yung twenty.
O, ayan. Dalawang taling talong.
Ayun yung aking dakilang customer.
Saka sitaw. Two.